So guys, tingnan nyo yung packaging nila, napakaganda. So guys, papasyalan natin yung Mister Donut. So ito ay uh, located also dito sa Lancaster Shopwise. So kung saan bibisita tayo. So ngayon na andito na tayo di sa Mister Donut dito sa Lancaster Shopwise, and then eto na siya si ate. So ate, bati ka naman ate.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat.
Ano pangalan mo te?
Ah, ako po pala si Arlene po. Ito po ng Mister Donut.
Ah, si, si Ma'am Arlene, yung staff ng Mister Donut dito sa Shopwise Lancaster. Ma'am Arlene, ano nga ba bestseller dito sa Mister Donut as of now?
Ah, ah, bestseller po namin ngayon, sir. At saka butternut po. Tsaka classic Hawaiian and double Hawaiian din po. Yun po ang madalas po hinahanap po ng customer po namin ngayon. Ngayon po yung sa ko, mga drinks naman po namin, mas bestseller po kami sa ah, iced coffee po. Yun po ang pinaka mas malakas po sa amin na hanap po ng mga customer namin.
Okay. So actually, napabisita tayo rito. Arlene, kung ako ay titikim ng Mister Donut, ano ang possible na irekomenda mo sa akin?
Ah, para po sa akin, sir, tsaka butternut po, matamis po siya, ah, masarap din naman po siya pag nag-aano po ng customer.
So pwede ko ba siyang ipasalubong o ibigay sa kaibigan, sa katropa, sa kapamilya?
Ay, oo naman po, sir. Mas, mas ma-enjoy po yung mga kaibigan po ninyo, yung family po ninyo, pag bumili po kayo ng Mister Donut po namin.
So okay, so para matikman ko, bigyan mo ako ng uh, box of six na assorted, na two box para uh, mapasalubong, para matikman ko yung Mister Donut na different kinds of varieties.
Okay, sige po. Sa halina po kayo, pili po kayo ng donuts po na gusto po ninyo. Per pieces po siya, sir, as as six pieces po.
Mag, magkano naman yung per box na assorted?
Ah, may, sa per box naman po, sir, meron po kaming combo po na tinatawag. Andun po siya sa may unahan lang po namin. Punta lang po kayo sa, dito po sa tindahan namin, yung makita po ninyo yung status po namin na naglalagay po ng combo po namin at mas naka-discount po kayo din, din po kayo doon.
Kapag vlogger ba may discount?
<laughs> Never po yun, sir. Sa combo po, uh, usually po may discount po talaga. Pero sa vlogger po, ah, uh, wala po siguro, sir.
So, napa...
Senior po, pwede din po. Yung mga P W D, may discount naman po.
So, narinig nyo mga ka-Real Talk, sa vlogger, walang discount. Pero sa senior meron. Kaya kayo, kailangan makarating kayo sa senior citizen nyo para magka-discount kayo, ha? <laughs> So, ano ma-offer mo sa akin, te?
Ah, tsaka butternut po, sir. Ito po siya sa taas na po. Tsaka butternut. Then butternut po classic. Then dito din po yung double variant po namin.
Okay, dahil ikaw ang mas may alam sa akin, ikaw na bahalang mamili para sa akin.
Okay, sige po.
Okay? So, uh, bigyan mo ako ng dalawang box na six pieces each. Okay? Okay, upo muna ako doon, ha? O, sige.
Sige po, sir.
Uh, tawagin mo na lang ako.
Wait na lang po ng order.
Okay. Thank you, Miss Arlene.
Sige po.
Thank you. So, Tita Ganda, ano, dahil nabisita na natin yung Shopwise, and then, uh, ayan, nagkape ka na naman.
Yes, guys, ayan, ang Mister Donut po, may coffee na rin siya. Alam niyo naman ako, coffee lover. Kaya ayan, sarap.
Ah,
O, di ba? Nakita niyo sa likod ko, ayan, ang may background na po. So guys, pili lang kayo kung iced coffee po ang inyong gusto or hot coffee. Ayan, mamili kayo guys. Tinikman ko na, sarap. Woo, panalo po!
so, pwede ko bang ma pwede ko bang matikman yung kape mong hawak?
Thank you po! Yeah, of course. Ayan. Esposo, alam niyo po, pag malapit ang sahod, pakapihin niyo lang yung mister niyo, okay na yan. Plus, kinabukasan, may sahod na kayo.
So, mga ka-Real Talk, nasa Pilipinas tayo ngayon, wala tayong trabaho, kaya wala tayong sahod.
Ito po, order niyo po.
Iyan na ba yung order ko?
Yes po, sir.
Napakabilis naman. <laughs>
Wow, ganda, diba?
Wow, guys, meron pang bag. And then, na, actually guys, teka, i-ano natin na, papakita natin sa vlog. So guys, napakaganda ng packaging ng Mister Donut. Uh, actually, magki-Christmas, no? Kaya ganyan yung design ng Mister Donut.
Okay na.
So, uh,
So, ala ko.
uh, Tita Ganda.
So guys, ito oh, tingnan niyo yung packaging nila, ang ganda na. So, pwede na ipang regalo, lagyan lang ng name, kung kanino ibibigay, halimbawa, oh, tita, for, for Tita Ganda and from uh, Tito Roger, ayan. So guys, buy, bili na po kayo, ayan, mura-mura lang. Magkano to, ne? Ne, magkano?
Ah, one, okay. one eighty-four po.
So,
Yung six pieces na po siya.
so guys, six pieces na po ang laman niya, one eighty-four lang po. So guys, bili na kayo at Christmas time na po. Yehey! Yung mga nag-bonus dyan! Woo! Mga thirteen month pay na lumabas. Bili na po kayo dito sa Mister Donut. Ayan. Shopwise po, Lancaster. Thank you! Woo!
Thank you.
Ready, go!
So guys, tingnan nyo yung packaging nila, napakaganda, oh. And then, may pagka naiuwi nyo to, meron na kayong libreng bag at meron pa kayong pasalubong sa pamilya.
And then, napakaganda ng kanyang packaging. Pang Christmas talaga. Kaya kayo na wala pang panregalo o wala pang pampasalubong sa pamilya, pwede nyo nang ipasalubong ang Mister Donut. So guys, wag na kayong magpatumpik-tumpik. So punta na sa Mister Donut and see you on my next vlog. This is R D V Real Talk and God bless. Bye-bye!